Pagpalang araw po sa lahat, mga kapatid. Ayan, salamat po sa inyo lagi. Shout out po pala sa lahat. Sa ngayon, guys, pasensya na po kayo kasi medyo natagalan ng aking pagtuturo. Ayan, mga kapatid, salamat sa lagi niyong pagsubaybay po sa mga video ina-upload ko. Alam ko po na kahit naman sa simpleng mga turo ko na nagmumula sa kaluwalhatian ni Ama, ay may mga naibahagi ako sa inyo na mga salita na makatulong man lang sa araw-araw niyong pamumuhay. Ayan guys, sa araw na ito, quick, magagawa muna ako ng quick video na sa pagturo at ihayag ko po ang dito, sa ihayag ko ay dito siguro, sa ihayag ko siguro ay siguro dito, panahon na siguro upang magigising ka sa buong, buong katotohanan. Ayan guys, kaya nga andito ako sa labas ngayon, gumagawa ako ng mga gamit. May pinabili pa ako sa anak ko na tawag niyan, na mga gamitan kasi naubusan na ako. And sa habang hinihintay ko siya, eh, tuturuan ko muna kayo. Ayan guys, ang ituturo ko sa iyo ngayon ay ang tawag niyan, ihayag ko yung sabi ng iba na sa mga pantas na lihim daw. Ito, muna, ipasa ko muna na at alamin natin kung lihim nga ba o andyan lang sa Biblia. Ayan guys, inuulit ko po, ang kalooban talaga o kaluwalhatian ni Ama, ni minsan ay wala siyang nilihim sa atin. Ang lihim na yan ay gawa ng mga pantas yan. Inuulit ko na lagi sa inyo, mga matatalino at marurunong na ginabayan ng mga, ewan ko ba anong gabay niyan. Basta sa pagkakaalam ko, ay si Ama ay hayag na magsalita at wala siyang nilihim. Ayan, ay pasa ko. Yan, diyan tayo magsimula nang alamin natin kung may nilihim ba talaga si Ama sa atin. Yan. Basahin natin. Sinagot siya ni Jesus, "Ako'y hayag na nagsalita sa sanlibutan. Ako'y laging nagtuturo sa mga sinagoga at sa mga templo or at sa templo na siyang pinagkatitipunan ng lahat ng mga Hudiyo, at wala akong salita sa lihim." So, klaro talaga na walang salita ang Diyos sa lihim.
Yan po katotohanan yan. Ayan, at susunod natin ang tawag niyan, ito. Diyan tayo kung kasi yan lagi ang sinasabi ng mga pantas, matatalino at marunong na may tinatago ang Diyos. Kaya ihayag ko na sa video ito. Yan, basahin natin yan. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng kagalakan sa Espiritu Santo. Sinabi niya, "Salamat sa iyo, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat nilihim mo sa marurunong at sa mga matatalino ang mga bagay na ito. Ngunit inihayag mo sa mga taong ang kalooban oy tulad ng sa bata." Or butang ilagay natin na may nilihim si Ama sa mga pantas, ngunit inihayag niya sa mga sanggol o sa mga bata. Yan ang sabi nila, nilihim daw yan. Pero tingnan natin kung totoo ba. Ito, pasa ko na. Yan guys, basahin natin. Lucas, Mateo 21:14 to 16. Sabi na, ano sabi ng Panginoong Hesus? At nagsilapit sa kanya, balik tayo. Ito guys, basahin natin ulit. Sabi ng Panginoong Hesus, sabi ng salita, sa salita ng Panginoong Hesus o sa salita ng Diyos. At nagsilapit sa kanya sa templo ang mga bulag, mga pilay, at sila'y kanyang pinagaling. Sa 15, datapwat nang makita ng mga pangulong saserdote at ng mga eskriba ang mga katakatakang bagay na ginawa niya at ang mga batang nagsisigawan sa templo at nagsasabi, "Hosana sa anak ni David, David," or "Hosana sa anak ni David." Nagagalit sila. Ito, nagagalit ang mga punong mga pangulo na mga saserdote. Yan guys, nagagalit sila kasi lumalabas sa bibig ng mga bata ang sigaw na "Hosana sa anak ni David." Kaya nagagalit sila. Kaya sinabi nila kay Panginoong Hesus, ito sabi nila. At sinabi sa 16, at sinabi nila sa kanya, "Naririnig mo ba? Mo baga ang mga sinasabi ng mga ito?" O sa hayag na salita, o naririnig mo ba ang sigaw ng mga taong ito o ng mga batang ito? Ano bang sabi ng Panginoong Hesus? Sabi niya, magpatuloy tayo. At sinabi sa kanila ni Jesus, "Oo, kailanman bagay hindi niyo nabasa mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong nilubos ang pagpupuri?" Yan naman talaga. Kasi ang sa araw na yan talaga guys, ay yan ang araw ng pagpasok ng Panginoong Hesus na sumakay siya mismo sa kamelyo papuntang Jerusalem, papasok siya sa templo.
At sa daan, walang pumupuri sa kanya. Yan guys. Okay, balik tayo. Ayan guys, inuulit ko po, sa pagpasok niya sa Jerusalem ay walang pumupuri sa pangalan niya. Kaya gumawa ng paraan ang Espiritu o ang Diyos na mismo pilalabas niya sa bibig ng mga bata ang Hosana na yan sa anak ni David. At ang sabi ng Panginoong Hesus, narinig, inulit ko yan ang sabi ng Panginoon kasi nagtatanong sila, naririnig pati yung mga pangulong saserdote doon, maging ang kaniyang mga apostolis dyan sa araw na yan. Sabi nila, "Naririnig mo ba ang sinasabi ng mga ito?" At ang sinabi ng Panginoong Hesus, itong sinabi ng Panginoong Hesus, ulit-ulitin ko ito. At sinabi sa kanila ni Jesus, "O kailanman bagay hindi ninyo nabasa mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga masuso ay iyong nilubos ang pagpupuri." Yan talaga ang lumabas sa bibig ng mga bata o ng mga sanggol na yan, ang Hosana. At ang bata dyan ay hindi yan literal. O maging ang sanggol man. Kasi ang nakakaawa-awa na sitwasyon dyan, yung mga mabulag, mga pipi, mga bingi sa templong yan, ay taong yan, bulag, pipi, bingi, yan ang mga sanggol sa harapan ni Ama. Yan ang mga batang masuso. Hindi yan literal. Mismo lumabas yan sa bibig nila. Umiiyak, sumisigaw sila, "Hosana sa anak ni David." O purihin ang anak ni David. Kaawaan mo kami. Pagalingin mo kami. Yan ang katotohanan yan. Hindi yan lihim o na pangalan na sinasabi ng mga pantas na matatalino at marurunong na nilihim daw. Hindi, yan o, klaro na talaga sa talata. Ulit-ulitin mo mang basahin yan, yan talaga ang pinalabas ng Diyos Espiritu sa bibig ng mga bata, kalooban ng Diyos yan. Wala kasing pumupuri sa pangalan ng Panginoong Hesus dyan. Na siya, Hosana, nang ibig sabihin. Kaya ayan guys, balik tayo. Hosana sa anak ni David. Meaning ng Hosana ay purihin ang pumarating, ang dumating sa ngalan ng Panginoong Hesus o sa ngalan ng Panginoon. Yan ang katotohanan yan. Kaya nga lagi kong sinasabi, bakit gumagawa tayo ng salita na hindi naman kalooban ng Diyos? Wala naman talaga si Ama, hindi yan patas si Ama sa lahat. Kaya mo lang hindi nakikita yung mga banal na salitang yan dahil sa puso po natin na hindi tayo karapat-dapat sa mga salitang yan. Andyan lang yan sa Biblia. Nakita na natin yan sa ating mga mata, pero dinadaanan lang natin. Kasi ang makasumpong talaga niyan ay ang mga bata lang na may mga kababaang loob. Yan guys, tingnan natin ang meaning ng Hosana. Yan, pasa ko.
Sa Tagalog, ang Hosana o Hosana ay isinalin, "Iligtas mo kami" o "Iligtas mo kami." Ito ay isang pariralang Hebrew na kadalasang ginagamit bilang isang sigaw para sa kaligtasan at papuri sa mga relihiyosong konteksto, lalo na sa mga selebrasyon ng Linggo ng Palaspas. Maaari din itong unawain bilang luwalhati sa Diyos sa kaitaasan o pinagpala ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. Oh. Kanina ay sigaw. Ang unang interpretasyon doon ay mga sigaw o papuri. Kalaunan kasi sa New Testament ay ang ibig sabihin na ng Hosanna ay sa English niyan ay iyak. Yan, tingnan natin. Ayan, basahin natin. Yan. In the Tagalog or Hosanna, translate to pray, please save us. O may save us or save now, please. It's yan, ulitin natin, basahin natin sa English niya, guys. In Tagalog, Hosanna or Hosanna. Translate to please save us or may save us or save now, please. It's yung tawag ito kasi, no, word that expressive plea for salvation, often used as a cry of praise. So, ayun, klaro na. Cry or praise, expression of joy in the context of Palm Sunday. It's a song, prayer for the Lord to come and save. Yan kasi guys, sa anong panahon, sa Old Testament, ang meaning ng Hosanna ay wala nang makakuha talaga ng meaning niyan na mga tao yan, yung na mga matalino sa Biblia o yung mga scholar sa Biblia, ang unang expression nila, ang unang interpretation nila dyan ay pagpupuri lang o simpleng pagpupuri lang. Pero kalaunan sa New Testament na ay ang naisalin niyan ay bilang sigaw or iyak ng mga bata, ng mga sanggol. Kahit i-search niyo yan sa Google, Hosanna, what is the meaning of Hosanna? In ano to, ano tong, what is the meaning of the Hosanna in Mateo 21? Tingnan ko muna. Mateo 21 verse 14 and 16. Diyan yung malalaman kung ano talagang kahulugan ng Hosanna. It's a cry or shout out, or shout of joy. Kasi ang inuulit ko po, ang mga bata dyan ay hindi po yan literal. Yan po ang mga lahat ng mga taong nangangailangan ng kagalingan. Yan, mga may sakit, karamdaman, mga bulag, mga pipi, lahat na ng klase ng sakit. Umiiyak sila na Panginoon or Hosanna. Yan guys, kaya yan naman talaga ang lumabas. Inulit ko po. Yan na ang pinalabas ng Diyos sa mga bata.
na pagpupuri. Yan, guys. Kung isalin po natin ng David, yan ay ang meaning ng David or David name, ang meaning po niyan ay beloved or minamahal. Yan, guys, ang katotohanan yan. So, yun na nga, nasabi ko na, eh, bakit ba lumabas sa bibig ng mga batang "Hosana sa anak ni David"? Eh, alam naman nila hindi anak ni David ang Panginoong Hesus. Kung sinabi nila "Hosana, purihin ang apo ni David," eh, maaari pa. Kasi ang anak ni David or David, David name ay isang pinadala ng Diyos sa pangalan ng isang propeta na ang ibig sabihin ay beloved or minamahal. Kaya yung sinasabi, mga kapatid ko, inuulit ko na naman, walang nilihim ang Diyos sa atin. Tayo lang ang gumagawa ng lihim. Pero nasa inyo na rin po yun, at least nasabi ko na po ang nais iparating sa inyo. Kaya lahat ng gamit ko, lahat ng kagamitan ko in spiritual, mula Biblia yan. At hindi na mabibilang ang pinagaling ng Diyos sa panggagamot ko. 200, 300, basta hindi ko na bilangin ang ginawa ng milagro ng Diyos sa panggagamot ko. Dahil hindi ako uma-adapt sa lihim na karunungan na yan. Kaya salamat kung nasa inyo na po yun, at least nasabi ko na po, eh, wala pong samaan ng loob. Ihayag kung anong ihayag sa akin ng Banal na Espiritu, yun ang sundin ko. Salamat po.